Pero ako, hindi ako gaya ni Rosmar ah. Hindi ako mayaman. Kagaya ni Rosmar. So ako, titikman ko to. Babayaran kita ng free taste.
Hindi, okay lang, free test lang yan.
Ito.
Uy, grabe oh.
two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Grabe.
Akin to, seryoso.
Sa'yo yan. Bilang papasalamat sa pagtanggap mo sa amin dito at hindi, okay na.
Baka naman sabihin nila mukhang pera na ako. Oo.
<laughs> Okay, bukod sa twenty thousand na binigay natin kay Diwata, hindi naman ako kasing yaman ni Rosmar para bigyan ko siya ng isang milyon, di ba? Ayun lang yung kaya kong ibigay and nagbigay ako sa'yo ng ilang kaban yun, men?
Bigas.
Sampu.
sampung kilong bigas. So sana nakatulong yun and history si, sa taon na to, alam niyo yan guys, history si Diwata ngayon.
Sampung kaban. Sampung kaban, hindi ka.
Di ba? Kumbaga sa Baguio, meron tayong Green Man.
Yes.
Tama?
Tama, tama, tama.
Dito sa Pasay, merong isang Diwata.
Alam mo yung binigay mo, hindi lang sana makatulong, malaking tulong to.
Oh.
Alam ko bakit? Bukod sa twenty thousand to talaga na maliwanag pa sa sikat ng araw, mayroong pang bigas na sampung sako.
Oh. Oh.
Ang laking bagay na ang laking tulong nito para